Magandang araw, mga kaibigan! Alam nyo ba na ang Pilipinas ay punong-puno ng mga nakakamangha at interesting na kwento? Maraming bagay na hindi pa natin alam tungkol sa ating bansa. Mula sa mga kakaibang hayop hanggang sa mga magagandang tanawin, siguradong mapaisip kayo, "Payo, bakit ngayon ko lang nalaman to?" Kaya naman samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga katotohanan tungkol sa Pilipinas na magpapalawak ng ating kaalaman at magpapa-proud sa atin bilang Pilipino. Narito ang 10 o higit pang mind-blowing facts tungkol sa Pilipinas na siguradong magpapahanga sa inyo. Dito sa atin, umpisa pa lang ng Setyembre, ramdam na ramdam na natin ang Pasko. Naglalabasan na ang mga dekorasyon, parol, at nagsisimula na ring tumugtog ang mga Christmas carols. Hindi lang yan, nagkakaroon na rin ng mga Christmas party at reunion, at syempre, hindi mawawala ang mga handaan at Noche Buena. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na ang Pilipinas ang may pinakamahabang Christmas celebration sa buong mundo. Mula Setyembre hanggang Enero, halos 4 na buwan tayong nagsasaya at nagdiriwang ng Pasko. Tunay ngang mas masaya, mas makulay at mas mahaba ang Pasko sa Pilipinas. Alam nyo ba na ang Pilipinas ay binubuo ng napakaraming isla? Dati, ang alam natin ay nasa 7,000, kaya 107 lang ang isla sa ating bansa. Pero alam nyo ba na ayon sa pinakahuling survey, mas marami pa pala ito? Ayon sa NAMRIA, umabot na sa 7,641 ang kabuuang bilang ng mga isla sa Pilipinas. Ibig sabihin, mas marami pang isla ang pwede nating puntahan at tuklasin. Hindi pa lahat ng isla na ito ay may nakatira o may pangalan. Kaya naman, sino ang nakakaalam kung anong mga sorpresa ang nakatago sa mga islang ito? Bukod sa ating pambansang wika na Filipino at sa Ingles, alam niyo ba na mayroon pang mahigit 170 wika at dialekto ang ginagamit sa iba't ibang parte ng Pilipinas? Ang galing, di ba? Ang bawat rehiyon, probinsya, at minsan pati ang mga maliliit na komunidad ay may kanya-kanyang wikang ginagamit. Ilan sa mga pinaka-rare na wika sa Pilipinas ay ang Inibaloi sa Benguet, ang Ibanag sa Cagayan, at ang Eskaya sa Bohol. Nakakamangha, hindi ba? Alam nyo ba na ang pinakamaliit na isda sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas? Ito ay ang Pandaka pygmaea o mas kilala sa tawag na dwarf goby fish. Napakaliit ng isdang ito na halos kasing laki lang ng butil ng bigas. Lumalaki lang ito ng 9 hanggang 10 millimeters. Napakaliit nito, kaya naman mahirap itong makita ng ating mga mata. Natuklasan ang isdang ito sa mga ilog ng Luzon. Tunay ngang nakakamangha ang biodiversity ng ating bansa, hindi ba?
Ang Maynila, ang ating kabisera, ay kilala sa makulay na kasaysayan, kultura at siyempre sa dami ng tao. Sa katunayan, ayon sa datos, ang Manila ang may pinakamataas na population density sa buong mundo. Umaabot sa 42,000 katao kada square kilometer ang nakatira sa Manila. Kaya naman, hindi nakakapagtaka na palaging siksikan at traffic sa lungsod na ito. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatili pa ring masigla at puno ng buhay ang Maynila. Dito mo mararanasan ang tunay na kultura at buhay ng mga Pilipino. Sanay na sanay na tayo sa mga tricycle at jeepney bilang pangunahing transportasyon sa Pilipinas. Ngunit alam nyo ba na may isang isla sa ating bansa na halos walang motorized vehicles? Ito ay ang isla ng Caminawit sa Mindoro. Sa islang ito, ang mga residente ay mas pinipiling maglakad o gumamit ng bisikleta. Dahil dito, tahimik at payapa ang buhay sa Caminawit. Malayo sa polusyon at ingay ng lungsod, tunay nang nakaka-relax at nakakaginhawa. Kilala ang Pilipinas sa iba't ibang produkto tulad ng saging, mangga at pinya. Ngunit alam nyo ba na tayo ang nangunguna sa buong mundo pagdating sa niyog? Tama, tayo ang Coconut King ng mundo. Ang Pilipinas ang number one producer ng niyog sa buong mundo. Ginagamit ang niyog sa napakaraming bagay mula sa langis, gata, cosmetics, at syempre sa mga pagkain. Kaya naman, sa susunod na makita kayo ng produktong gawa sa niyog, tandaan nyo, gawang Pinoy yan. Alam nyo ba na ang pinakamalaking perlas sa buong mundo ay natagpuan sa Pilipinas? Ito ay ang Pearl of Lao Tzu o mas kilala sa tawag na Pearl of Allah. Natagpuan ang perlas na ito sa Palawan noong 1934. May bigat itong 6.4 kilograms at may habang 9.4 inches. Grabe, parang bola ng basketball sa laki, di ba? Tinatayang nagkakahalaga ang perlas na ito ng mahigit $100 million. Ngunit sa halip na ibenta, itinago ito at ngayon ay makikita sa museo sa New York City. Kilala ang Stonehenge sa England bilang isang prehistoric monument na gawa sa mga malalaking bato. Ngunit alam niyo ba na may sarili tayong Stonehenge dito sa Pilipinas? Matatagpuan sa Magsuhot, Negros Oriental, ang Nalusuan Stone Circle. Ito ay isang grupo ng mga malalaking bato na nakaayos sa pabilog na porma. Hindi pa rin malinaw kung sino ang gumawa nito at kung ano ang gamit nito noon. May mga nagsasabi na ito ay ginagamit sa mga ritual, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang uri ng kalendaryo.
Alam nyo ba na mayroong isang underground river sa Pilipinas na kinikilala bilang isa sa New Seven Wonders of Nature? Ito ay ang Puerto Princesa Subterranean River National Park sa Palawan. Ang underground river na ito ay isa sa pinakamahaba sa buong mundo. Umaabot ito sa 8.2 kilometers at dumadaloy sa ilalim ng lupa bago ito bumuhos sa dagat. Tunay ngang nakakamangha ang ganda ng kalikasan sa loob ng kuweba. May mga naglalakihang rock formations, nagliliparang paniki at iba't ibang uri ng hayop na nabubuhay sa dilim. Alam nyo ba na mayroong isang probinsya sa Pilipinas na kilala bilang Twin Capital of the Philippines? Ito ay ang Alabat, Quezon. Sa Alabat, hindi pangkaraniwan ang pagkakaroon ng kambal. Sa katunayan, halos lahat ng pamilya dito ay mayroong kambal. May mga naniniwala na ito ay dahil sa tubig na iniinom ng mga residente, habang ang iba naman ay naniniwala na ito ay isang biyaya mula sa langit. Kung gusto niyo makakita ng maraming kambal, bisitahin niyo lang ang Alabat, Quezon. Kilala ang Chocolate Hills sa Bohol dahil sa mga hugis tsokolateng burol nito. Ngunit alam nyo ba na ang mga burol na ito ay hindi talaga kulay tsokolate? Sa katunayan, ang mga burol na ito ay natatakpan ng mga berdeng damo. Nagiging kulay tsokolate lang ito tuwing tag-init dahil natutuyo ang mga damo. Kaya naman, kung gusto nyo makita ang Chocolate Hills sa kanilang pinakamagandang anyo, bisitahin nyo ito tuwing tag-ulan. Alam nyo ba na ang pinakamalaking agila sa buong mundo ay matatagpuan sa Pilipinas? Ito ay ang Philippine Eagle o mas kilala sa tawag na Haribon. Ang Haribon ay may habang 3.3 talampakan at may wingspan na umaabot sa 7 talampakan. Mas mahaba pa sa isang adult na tao, di ba? Sa kasamaang palad, ang haribon ay isa sa mga endangered species sa buong mundo. Ilan na lang ang natitirang haribon sa kagubatan dahil sa patuloy na pagkasira ng kanilang tirahan. Mayroong isang alamat na nagsasabi na mayroong isang barko na puno ng ginto ang lumubog sa dagat ng Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Sinasabing ang barkong ito ay naglalaman ng mga kayamanan na ninakaw ng mga Espanyol sa mga Pilipino. Hanggang ngayon, wala pa ring nakakapapatunay kung totoo ang alamat na ito o hindi. Marami ng mga treasure hunter ang nagtangkang hanapin ang barko, ngunit wala pa ring nakakapagtagumpay. Sino nga ba ang nakakaalam? Baka isang araw ay may makadiskubre ng misteryosong barkong ito at matagpuan ang mga kayamanang nakatago rito.
Kilala ang Banaue Rice Terraces bilang Eighth Wonder of the World. Ang mga hagdan-hagdang palayan na ito ay ginawa ng ating mga ninuno gamit lamang ang kanilang mga kamay at mga simpleng kagamitan. Alam nyo ba na ang Banaue Rice Terraces ay mahigit 2,000 taon na? Ibig sabihin, mas matanda pa ito kaysa Great Wall of China at sa Pyramids of Giza sa Egypt. Hanggang ngayon, ang Banaue Rice Terraces ay ginagamit pa rin ng mga Ifugao sa pagtatanim ng palay. Tunay ngang kahanga-hanga ang talino at galing ng ating mga ninuno. At yan ang ilan sa mga katotohanang hindi mo alam tungkol sa Pilipinas. Marami pa tayong dapat tuklasin at matutunan tungkol sa ating bansa. Kaya naman, patuloy nating mahalin, pahalagahan at ipagmalaki ang ating kultura at identidad bilang mga Pilipino. Alin sa mga ito ang pinaka nakakagulat para sa'yo? Ay comment mo sa baba at ibahagi ang iyong mga saloobin.